Walang mali sa'yo. Walang kulang sa'yo.
It's not your fault.
Lumaki ako na walang ama! Di mo ba naiintindihan yun? Tapos sasabihin mo walang kulang sa akin?
Dapat pa ba natin i-celebrate yung Christmas? Sa dami ba namang nangyari?
Ang wish ko lang naman talaga ay magkasama-sama tayo. At natupad yun this year. And that's worth celebrating.
Mas mabuti siguro kung sa akin na talaga marinig ni Faith ang buong katotohanan.
Pwede bang bigyan mo muna ako ng ilang araw? Kausapin ko lang mga kapatid ko.
Ibig sabihin, palilipasin natin ang Pasko?
Sana ho.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko.
Ma?
Bakit pa nangyayari sa akin to, Hope? Pinarurusahan ba ako ng Diyos? May nagawa ba akong masama?
Sabihin. Huwag mo sabihin.
Saan pa ba masakit sa'yo? What can I do? Ha?
Uy, Joy, ang dumi-dumi ko. Ang dumi-dumi ko. Gusto ko muna mag-shower, please. Iwan mo muna ako, please.
Hello? Kamusta si Tita?
Ayun, hindi pa rin siya okay.
Gusto mo ba pumunta ako dyan?
No, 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 no. It's okay, Eric.
Idadaan ko na rin sana yung regalo ko sa'yo.
Bukas na. Sige, I'll call you later. Merry Christmas.
Okay, sige. Merry Christmas.
Eh, auntie, buong buhay ko kilala ko na si Mang Jose. Hindi sumagip sa isip ko na magagawa niya to.
Naku, hindi talaga. Aba, kulang na lang. Maging ginto ang lahat ng hawakan ng taong yun. Ay, naku. Kung kinakailangan, itataya ko ang pagkababae ko. Mapatunayan lang na inosente si Mang Jose.
Auntie, paano mangyayari yun?
Talaga po ba?
Aba, oo naman. Ay, ikaw pala yan, Mylene.
Sa totoo lang, Manang Kitty, nahihiya ako sa naging reaction ko kanina. Kita ko naman sinusubukan ni Lola magpaliwanag pero hindi ko siya pinakinggan. Parang ako pa ata yung unang nanghusga sa kanya.
Eh kasi naman, syempre, nabigla ka. Lahat naman tayo nabigla. Alam mo, maiintindihan ka ng lolo mo. Ang kailangan natin isipin ngayon, eh kung paano tayo makakatulong para magkaroon ng liwanag ang mga kaganapan.
May naiisip po ako, Manang Kitty. Kaso mahirap ata patunayan.
Ano?
Si Andy po.
Andy, sure ka bang okay ka lang?
Okay lang ako, Joy.
Sige. Take all the time you need, okay?
Okay.
Kasi isipin mo, Manang Kitty, maghapon niya hindi tinatantanan si Lolo, di ba? Tapos kung ano-ano pang gawa niyang alak yung pinapainom niya kay Lolo.
Ano? Sinasabi mo bang sinadya niyang lasingin yung lolo mo?
Yun ang hinala ko, Julie.
Pero Mylene, eh uminom din ako ng mga tinitimplang alak niyang Andy na yan eh. Mas marami pa yata ako nainom kaysa sa lolo mo. Pero tingnan mo naman, oh, okay naman ako. Nasa wisyo pa ako, di ba? Pwede pa nga ako magganchilyo eh.
Ate, are you okay?
Yeah, don't worry. Medyo, I just had flashbacks, but I'm alright. Thanks.
Alam niyo ate, parang pinaglalaruan tayo.
What do you mean?
Talaga bang Noche Buena ulit? As if hindi pa traumatizing yung nangyari 5 years ago, tapos eto na naman tayo.
Kailangan na natin sabihin kay Mama.
What? No! Gusto niyo bang tuluyang masiraan ng bait si Mama? Ang kailangan natin gawin ngayon is find that laptop and then deal with Mang Jose.
Ate, kailangan na natin mag-confess kay Mama. Dahil sa nangyari, kailangan natin umamin sa kanya at napag-usapan na namin ni Joy, para mabawasan ang kasalanan natin, kailangan sa atin mismo marinig ni Mama ang totoo.
Yes, ate. Tama si Ate Hope. Lalo na't nawawala yung laptop. Mahirap na, ate.
Besides, Ate Love, kapag umamin si Mang Jose kay Mama, yun na yun. Wala na tayong kawala. Mauungkat at mauungkat ang sekreto ni Papa.
May aaminin si Mang Jose? Bakit? Anong aaminin ni Mang Jose? Anong meron si Mang Jose?
Rape case.
Ito nga po yung sinasabi kong mahirap patunayan, Manang Kitty. Pero, paano? Paano lang, Manang Kitty? Kung may nilagay po pala si Andy sa baso mismo ni Lolo.
Medyo matindi nga yung hinala mo na yan. Eh, bakit mo naman naisip yan?
Marami na kasi ako napapansin kay Andy. May iba talaga sa mga kilos niya. Tapos meron pa siyang mga kwentong hindi nagtutugma. Alam kong mahirap paniwalaan yung mga sinasabi ko, Manang Kitty. Pero reputasyon na po kasi ni Lolo yung nakasalalay dito.
Oh my gosh, akalain mo yun? May dedemonyo pa pala si Papa. Eh, halos murder na yun ah.
Kaya nga ate, hindi ko matake na pabayaan si Mang Jose. And I'm sure there's a perfect explanation kung bakit nangyari yon.
Makakaya bang aminin ni Mang Jose yan kay Mama?
Well, sabi sa akin ni Mang Jose na itatry daw niya yung best na hindi tayo madamay pag kinausap niya si Mama.
Paano?
Matagal ko nang kilala ang lolo mo. Pero yang si Andy, ngayon ko lang nakilala. Natural, sa inyo ko papanig. Pero kailangan pa natin ng ebidensya para mapatunayan yung mga suspetsa mo.
Fine. You know what? Hindi naman natin mapipigilan si Mang Jose kung gusto niyang umamin kay Mama eh. Pero dapat labas tayo sa kwento niya.
Paano nga? Eh si Papa yung punot dulo ng lahat.
I don't know. I don't know how. I don't know why. Basta gawan natin ng paraan. Ikaw, 5 years ago, ikaw ang pasimuno na huwag sabihin kay Mama. Lusutan mo, pangatawanan mo to.
Pero saan tayo magsisimulang maghanap, Manang Kitty?
Hindi ko din alam. Pero mag-iisip ako. Pero, meanwhile, girls, ating tatlo lang muna ito. Kasi, kung totoo ang suspetsa mo, Mylene, dyan kay Andy, mahihirapan tayo kapag nakatunog siya. Agree?
Agree.
Ate, you're so unreasonable.
Oo nga, ate. Tapusin na kasi natin to. Ano, dadalhin mo ba to sa hukay?
Yes.
Ay, naku. Babatiin sana kita ng good morning, kaya lang alam ko walang good sa morning mo.
Hindi ako nakatulog kagabi, Kitty. Magdamag akong nagdasal na sana bangungot lang yung nangyari sa akin. Pero eto ko, gumising ako. Nandiyan pa rin lahat ng sakit.
Madam, di ba alam niyo naman na loves ko kayo at alam niyo naman na napaka-honest kong tao. Kaya kung maaari sana magpaka-todo honest na po ako sa inyo kung okay lang.
Sige, Kitty. Ikaw pa ba?
Alex! Alex! Akala ko hindi na ulit kita makikita.
<laughs> Well, iba talaga siguro pag meant to be, no? Tingnan mo, tadhana na yung gumawa ng paraan.
Tadhana ka dyan. Alam ko naman na si Mama nakikiusap sa'yo eh.
Feeling ko kailangan bigyan niyo ng chance si Mang Jose na makapagpaliwanag. Kasi mabuting tao si Mang Jose. Eh, mga kriminal nga, binibigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag sa korte. Si Mang Jose pa kaya?
Madali magpatawad, Kitty. Pero mahirap makalimot. Sa ngayon, hindi ko maalis sa isip ko yung nakita ko kagabi.
Naku, isa pa yan ha. Alam ko pare-pareho ang nakita ng ating mga mata. Pero, madam, minsan, iba ang nakikita ng puso. Abay, ano bang paniniwalaan mo? Yung nakita mo o yung nakita ng puso mo?
Babe, sorry kung iniwanan kita nung araw na yun. Ah. Alam mo na ayokong gawin yun. Pero wala lang talaga akong choice. Alam mo kung anong buhay meron kaming dalawa ni Gladys. At ayoko nang bumalik dun, Joy. Please.
I'm so sorry din, Alex. Sorry din wala akong ginawa para sa'yo.
No, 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 no. It's okay. It's okay. Ito, may second chance na tayo ulit. At hindi ko na to sasayangin this time. May plano ako, Joy.
Talaga?
Hindi ko alam. Litong-lito na ako.
Naku, pasensya na, madam, ha. Alam ko, gulong-gulo ka na na iba yung nakita mo sa pagkakakilala mo kay Mang Jose. Pero siguro, panahon na para tanungin natin ang ating mga sarili. Sa pagkakakilala mo kay Mang Jose, magagawa niya ba yun? Ano ba ang paniniwalaan mo? Yung Mang Jose na nakita mo kagabi o yung Mang Jose na kilala mo na ng ilang dekada?
Maging realistic tayo, okay? Pinatawag ako dito ng mama mo, hindi dahil boto na siya sa relasyon nating dalawa. Gusto lang niya na magkaroon tayo ng maayos na closure, tama? Pero hindi yun ang hinahanap ko, Joy.
Ako din. So anong gagawin natin?
Aalis tayo. Magpakalayo-layo tayo sa kanila lahat.
Iiwan ko yung pamilya ko?
I know, it's asking a lot. Pero yun lang yung naiisip ko na paraan para magkasama tayong dalawa. Doon tayo sa lugar, yung wala nakakilala sa atin.
Alex, ano kasi, wrong timing, ang daming nangyayari sa bahay.
Wala naman talaga magandang timing, Joy. At dito sa bahay niyo, hindi dito nawawalan na nangyayari. At bago mangyari yun, baka mamaya natuntun na tayo na naman ni Gladys. It's just a matter of time bago niya maisip na dito na naman ako nagpunta.
Dam, dumating na po si Sir Alex. Nagkita na rin po sila ni Miss Joy.
Alex? Talaga ba, madam?
Pinapunta ko dito si Alex para makapag-usap sila ni Joy. Dahil gusto ko magkaroon sila ng maayos na closure. Wala naman sigurong masama kung mag-uusap sila ng maayos.
Yan din ang pinanghahawakan ko ngayon, Faith.
Ah, <clears throat> ano? Ah, halika na. Ah, yung sinaing. <laughs>
Sinaing po?
Oo, sasaingin ko yung alaga mo pag hindi ko sumama sa akin na.
Ah, okay.
Madam, kaya mo yan. Good luck. Halika na. Oo, di ba?
Halika, halika.
Sinaing, di ba?
Opo.
Oo, Piccolo, come here.
Piccolo yung sinaing.
Joy, iniwan ko si Gladys para sa'yo. Iiwanan ko lahat-lahat para sa'yo. Kita mo? Nakita rin naman ng pamilya mo na ikaw talaga yung pinili ko. Kaya please naman, piliin mo din ako. At pangako ko sa'yo, I'll take care of you this time. Okay?
Okay.
<laughs> Okay?
Faith, <clears throat> unang-una, gusto kong humingi ng tawad sa'yo. Patawarin mo ako dahil <clears throat> sa akin, nalagay tayo sa ganitong sitwasyon. Alam ko, kailangan mo ng paliwanag, ano? Pero, Faith, alam mo, ako mismo hindi ko mawari kung paanong gano'n ang kinahinatnan ko kagabi.
Talaga bang hindi mo matandaan yung nangyari?
Malinaw lang sa akin nung gabing yon, yung naghahaponan tayo, tapos si Kitty naghahain nung cake na gawa niya. Tapos nun, hindi ko na alam. Siguro na naisip ko lang, naparami yung inom ko. Pero Faith, isa lang ang malinaw sa akin. At mananatiling malinaw. Yun eh, yung hinding-hindi ko magagawang saktan ka ng ganon. Faith, nakikiusap ako.
Alam ko mabuti kang tao, Jose. Pero naglalaban ng isip at puso ko. Dahil sa nakita ko kagabi. Alam ko hindi mo magagawa yun. Dahil hindi ka ganong klaseng lalaki.
Pero Faith, hindi ko alam kung ito yung tamang oras para sabihin ko sa iyo ito, no? Pero naisip ko, ano pa ba mawawala sa akin ngayon? Meron kang dapat malaman tungkol sa akin.
Ano yun?
Faith, 7 taon na ang nakakaraan. Nakasuhan ako ng rape. May patay na babaeng natagpuan sa isang motel. Ako ang tinurong suspect. Pero napagkamalan lang ako. At saka siyempre, Faith, at tinulungan ako ni attorney, ni Anton. Inareglo niya yung kaso, napatunayan niyang mistaken identity ang nangyari. Hindi ko na to sinabi sa'yo, Faith. Kasi matagal na yun eh. Hindi rin naman siya totoo. Ang mahalaga ngayon eh, kung naniniwala ka sa akin. Faith, tama ka doon sa paniniwala mong hindi ko magagawa yon. Yung nangyaring 7 taon na ang nakakaraan, at saka yung nangyari kagabi. Faith, kilala mo ako.
Pero ang sabi mo, naituro kang suspect. Anong ginagawa mo sa motel? Bakit ka nandun?
Faith, hindi na mahalaga yon. Ang mahalaga ay napatunayan ni Anton na wala akong kasalanan.
Kasama mo si Anton?
7 taon na rin yon, Faith. Ang dami na nangyari. Marami na tayong pinagdaanan mula noon.
Palagay ko hindi na importante ang mga detalye nung nangyari sa gabing yun. Ang importante talaga ngayon eh kung pinaniniwalaan mo ako.
Ano ka ba, Jose? Ayaw mo ba akong mag-isip? At gusto mo paniwalaan ko na lang lahat ng sinasabi mo?
Faith, hindi. Hindi sa ganun. Ang sa akin lang, natatakot kasi ako eh. Baka mabaliwala ang lahat ng ang mahabang panahon pinagsamahan natin. Yun. Faith, nakikiusap ako. Sana, sabihin mong naniniwala ka sa akin. Naniniwala ka, di ba? Ha, Faith?
Anong ginagawa mo sa motel?
Malaya ka! Oh, babe! Babe! Ano ko iwan yung pamilya ko para sa'yo?
Kinuha niyo ba ni Hope ang kwintas? Nagsabwatan na naman kayo ni Hope. Ilang sekreto mo ba, Carl?
Sikreto? Alam mo sa atin dalawa kung sino maraming sikreto dito. Kaya huwag mo ibabato sa akin yan.
Wala kang dapat ikatakot. Lumapit na tayo sa otoridad, Andy.
Ma'am Hope, baka pwedeng pag-isipan ko muna yan.